Higit 1,000 piso kada taon ang ginagastos nila Joseph para sa kanilang garbage fee sa kanilang establishmento.
Ay, wen ta idiay mga baybayaran nga garbage fee ito'y kua, kuan ti permit, mga 900 pesos a year. Diay barangay, diay mga 250.
Pero hiling nila na sana'y mabawasan ang kanilang garbage fee, lalo na sa planong pagtatayo ng pamahalaang lungsod ng waste-to-energy plant.
Ket no makita da ket isu ti nasaysayaat nga kua, napintas manen, ma'am, tapno mausar ti ma-recycle dagitoy kuan ti basura. Ta pagsayaatan nga kua diay, ma'am. Ta no handa pay lang nga ibiyahe-biyahe diay basura idiay kua ket, di ba, dati fee na met laeng diay, hauling ti kua, piman.
Ngayong araw ay pumirma na ng Memorandum of Agreement ang Baguio City at ang kumpanyang SunSmart Solar Power Technology Incorporation sa pagtatayo ng waste-to-energy plant. Layunin nitong isulong ang paggamit ng renewable energy mula sa mga basura.
Rather than throwing our garbage dun sa Tarlac na napakamahal na, tapos the more we throw garbage sa engineered sanitary landfill, the more we propagate methane. Alam mo naman na methane is more lethal than carbon. It destroys the environment. Isa yan sa mga tinututukan ngayon sa climate change.
Maliban pa riyan ay nais ng planong ito na mabigyan ang mga tao ng ligtas, malinis at libreng pailaw.
Mapa-fast track lahat ito.
I'll be starting.
And hopefully siguro by next year, baka makakita na tayo mas maliwanag kung itutuloy na yung waste to energy plant. And this will be built kung maganda na yung engagement sa Sablan. Then, dalawa kasi yung site eh. Sablan or yung sa Benguet Corporation. So, conforme yan sa proponent kung ano yung pipiliin niyang dalawa.
Yun lang ay hindi pa pinal kung saan ito itatayo. Isa sa kanilang mga nakikitang pagtatayuan nito ay sa bayan ng Sablan, Benguet.
Pagtutungtungan pay lang ti dagiti munisipyo, kundi kasla nga, ania naganna, di kasla nga mang-fund di nga project. Depende ti kakailian no kayat ti umili, ket no mabalin siguro, ngem no madi ti umili, awan ti mabalin.
Ayon sa pamahalaang lungsod ng Baguio, malaking tipid daw ang teknolohiyang ito, lalo na't gumagastos ang lungsod ng higit 200 milyong piso para sa pagtatapon ng basura sa Tarlac. Kasama din dito ang mga blessed municipalities kung saan pwede silang magtapon. Ang mga waste-to-energy plants ay gumagamit ng municipal solid waste o mga pangkaraniwang basura gaya ng papel, plastic at mga kahoy na gagamitin bilang electric generator turbine. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.